Yo, so suicide, mga boss. Good afternoon. Routine inspection sa hapon. So naa tay duha ka buok nga diri sa atong third batch, no. Padung gyud ni sila, kaning usa padung na gyud ni madates, mga boss. So normal, normal kaning usa kay weak na kaayo. Another one dito, murag padung gyud na siya mamatay, mga boss, kanang nasa tungay kanang murag weak pud gyud kaayo na siya. So, anyways, nani pa sobra nga napulo. So napatyan na ta usa, naipit ra yun naay duha. So alright. Then dire routine check. So uy. Yeah, usa ang namatay diri sa atong second batch, mga boss. So mahimo na lang gyud ni sila nga 98. Atong kauban ron ang atong investor. So nag-invest ni siya start from 500, karon kay 700 na dito, ibutang dito palihog. Okay. So sad na namatay nga usa diri nak. So big na, which is kita ka ku ano na oh. I don't know nganong namatay ni siya na oh, na Tamakan.
Excuse, excuse.
Okay. So check na to, mga boss, healthy ra gyud kayo ni siya. So naa ra gyud kuan nga natamak-tamakan gyud siguro ni siya. Pero honestly, dapat ingon ani nga kuan size.
Guys, I will show you. Look at this.
Oh. <laughs> So sayang kayo, no. Healthy niya, dako pa gyud kayo ni, ngano gyud ka nga namatay ni siya. Pero ang case mga ingon ani, makuan ra gyud ni sila, matrap ilang tiil din, matamak-tamakan sila. Alright, so dire nga sa second batch nato kay so napatyan ni katulo ni, 98 na lang sila, mga boss. So dire sa pikas kay so kaning duha going, so 109 na lang ni sila ug mag-dates ning duha 107 plus naa pa gyud dito ay so okay ra gyud, normal ra, mga boss, normal ra ni ang ingon ani nga mga casualty sa atong mga alaga, no. Di man gyud ni nato siya ma-predict, di pud ni nato mapugnan. So mao ra to update nato karong hapon, January 22, 2025. Happy farming, happy farming, and God bless everyone, mga boss. Happy farming and God bless everyone.